Nagiging usap-usapan sa social media ang mga pinost na TikTok videos ni Karla Estrada, isang T V host at aktres, na tila may kaugnayan sa kontrobersyal na insidente ng umano'y pambubugbog na kinasangkutan ng D J at social media personality na si Jellie Aw, at ng kanyang fiancé na si Jam Ignacio, na ex-boyfriend naman ni Jellie. Maraming netizens ang nag-aabang sa magiging reaksyon ni Karla hinggil sa nangyaring insidente, at nagsimula nang magbigay pansin ang publiko sa mga video na tila may mga patama kay Jellie at Jam. Isa sa mga TikTok posts ni Karla na umani ng pansin ay ang video kung saan sabay siyang nagfe-facial at pinapakinggan ang awiting Do You Miss Me ni Jocelyn Enriquez. Agad na nagbigay reaksyon ng ilang mga netizen na nagtatanong kung ang pangalan ng nagfe-facial kay Karla ay Jellie, dahil ilang oras lamang bago kumalat ang balita tungkol sa insidente ng pambubugbog, mayroong post si Jellie na tila nagpaparinig tungkol kay Miss Karla, na nag-aayos daw ng kuko sa isang nail salon. Dahil dito, ang TikTok video na ito ni Karla ay ikinonekta ng ilang netizen sa isyong kinasasangkutan ng dalawa. Sa isa pang TikTok post ni Karla, makikita siya na parang nag-e-enjoy at nagpapakita ng aura habang sumasabay sa kantang Honestly ng Harem Scarem. Ang ilan sa mga netizens ay nagbigay pansin sa mga kilos ni Karla sa video at sinabing may mali siya at patama raw ito sa mga nangyari. Sa isa pang TikTok video, makikita ring nag-e-enjoy si Karla sa pagsabay sa awit ni Nicki Minaj na Itty Bitty Piggy, na may mga lyrics na I don't even know why you girls bother at this point, like give it up, it's me, I win you lose. Hindi naiwasan ng mga netizens na mag-isip na ang mga lyrics ng kantang ito ay isang pagsasabi ng pagkatalo sa mga kalaban at tila may direktang kinalaman sa kasalukuyang issue. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng netizens ang isang TikTok video kung saan si Karla ay nagli-lip sync sa awiting Wala Na Bang Pag-ibig ni Jaya habang inaayos ang kanyang buhok at tila nagbibirong sumasabay sa kanta. Ang mga ganitong klaseng video ay nagbigay ng impresyon na may mga patama si Karla sa mga kaganapan, lalo na sa mga hindi magandang nangyari kamakailan. Ang sunod-sunod na TikTok videos na ito ni Karla ay nagpataas ng interes at nagbigay daan para sa mga spekulasyon mula sa mga netizens na nag-uugnay sa mga video sa kontrobersya ni Jellie Aw at Jam Ignacio. Bagamat wala pang opisyal na pahayag si Karla hinggil sa issue, hindi maiiwasang magbigay ng reaksyon ang publiko. May mga nagtanong kung sadyang ipinost ni Karla ang mga video na ito bilang reaksyon sa mga kaganapan, o kung ito ay mga simpleng pagpapakita lang ng kanyang kasiyahan at hindi seryosong patama. Marami sa mga netizens ang patuloy na nag-aabang sa magiging tugon ni Karla sa isyong ito, at kung magiging formal na sagot ba niya ang mga post na ito, o kung hindi niya ito bibigyan ng pansin at patuloy na magpo-post lamang ng mga ganitong klaseng videos na may kasamang mga kantang tila may mga patama.
Ang isyong ito ay nagsilbing aliw at paksa ng maraming netizens, at hindi ito malabo na magiging malaking usapin pa sa social media sa mga susunod na araw. Ano ang sa inyo sa balitang ito?